Kamakailan lang isang 68 anyos kong pasyente, tawagin na lang natin siyang Maria, ang nakaupo sa aking opisina, nakatingin sa kanyang mga kamay. "Doc," sabi niya, halos pabulong na lang, "dati gumaan ang pakiramdam ko pagkatapos. Pero ngayon, parang wala na lang blangko ang pakiramdam ko." Hindi kakaiba ang kanyang kwento. Narinig ko na ang iba't ibang bersyon nito mula sa hindi mabilang na mabubuting kababaihan, mga babaeng naniwala na ang kanilang ginagawa ay lubos na hindi nakakapinsala. Ngunit habang tayo ay tumatanda, lalo na pagkatapos ng edad 60, nagbabago ang mga patakaran. Ang dating normal na pakiramdam ay maaring magsimulang tahimik na makasama sa iyong katawan sa mga paraang hindi mo napapansin hangga't hindi pa huli ang lahat. Ako si Dr. Mila De La Paz at bilang isang manggagamot na dalubhasa sa kalusugan ng kababaihan at pangangalaga sa mga nakatatanda, inialay ko ang aking karera sa pagtulong sa libu-libong kababaihan na protektahan ang kanilang sigla, kanilang kumpiyansa at ang kanilang pagkakakilanlan. Malamang na nasabihan ka na ang ilang mga pribadong gawain ay ligtas, natural at mabuti pa nga para sa iyo. Ngunit ang katotohanan, pagkatapos ng isang tiyak na edad, ang masturbasyon ay maaring maging isang lihim na sanhi ng pagkapagod, kawalan ng gana, at maging mga issue sa kalusugan ng pelvic. Sa artikulong ito, gagabayan kita sa 5 pinakamalaking pagkakamali na nakikita ko sa mga kababaihan at ipapakita ko sa iyo kung paano iwasan ang mga ito. Ang usapang ito ay tungkol sa kaalaman at pagbibigay lakas, hindi sa kahihiyan. Ito ay tungkol sa pag-unawa kung paano gumagana ang iyong katawan ngayon upang mabuhay ka sa iyong mga huling taon ng may lakas at dignidad. Magsimula tayo sa una at pinaka hindi napapansing pagkakamali. Isa na hindi lamang nakakaapekto sa iyong katawan, kundi tahimik ding sumisira sa iyong kapayapaan ng isip. 1. Ang tahimik na epekto sa iyong kapayapaan ng isip. Nakita ko na itong mangyari ng maraming beses. Isang babae sa kanyang huling 60s o 70s, tawagin natin siyang Juana, ang pumasok sa aking klinika sa Maynila. Sa pisikal, mukha siyang maayos, ngunit sa pag-iisip may mali. Hindi niya matukoy kung ano yon, ngunit mas iritable siya, mas balisa, at parang malayo ang loob sa mga taong mahal niya. Nang kami ay umupo at seryosong nag-usap, nagsimulang lumabas ang katotohanan.
Sa loob ng maraming taon, ginagamit niya ang masturbasyon bilang paraan upang makayanan ang pagkabagot, stress o kalungkutan. Ang nagsimula bilang isang hindi nakakapinsalang ugali noong kanyang kabataan ay dahan-dahang nagbago at naging ibang bagay. Kita ninyo, pagkatapos ng edad 60, nagbabago ang tugon ng utak sa sexual release. Ang malakas na bugso ng dopamine at oxytocin, ang mga feel-good chemical na dating nagbibigay ng pakiramdam ng kalmado at kasiyahan, ay nagsisimulang humina. Sa halip, ang madalas na sumusunod ay isang alon ng emosyonal na kawalan ng pakiramdam. Inilalarawan ito ng ilang kababaihan bilang isang ulap, habang sinasabi ng iba na parang may mahalagang nawawala. Ang hindi nila namamalayan ay ang paulit-ulit na siklong ito ng stimulasyon at pagpapakawala ng walang tunay na emosyonal na koneksyon ay binabago ang pagkakabuo ng kanilang utak. Kinukondisyon nito ang utak na iugnay ang intimacy sa pag-iisa, hindi sa init ng pagmamahal o pagiging malapit. Sa paglipas ng panahon, ang tahimik na pagkasirang ito ng mental na kagalingan ay maaaring humantong sa mas malubhang kahihinatnan, depression, paglayo sa lipunan, at maging problema sa memorya at focus. Ang pinakamasama ay hindi kailanman pinaghihinalaan ng karamihan sa mga kababaihan na ang ugaling ito ay maaring bahagi ng problema. Walang nagsasalita tungkol dito, kaya naiisip nilang ito ay normal na bahagi lamang ng pagtanda. Ngunit hindi. Ito ay maiiwasan at kapag naunawaan ng mga kababaihan ang koneksyon, maaari nilang simulang bawiin hindi lamang ang kanilang kalinawan ng isip, kundi pati na rin ang kanilang emosyonal na lakas. Ngayon, narito ang kakaiba. Habang ang iyong isip ay maaring tahimik na nagdurusa, ang iyong katawan ay maaring nagpapadala sa iyo ng ibang mas pisikal na senyales. Ito ay nakatago sa kung paano unti-unting nawawala ang iyong pagnanais para sa tunay na intimacy nang hindi mo man lang namamalayan. Tingnan natin ito ng mas malapitan. 2. Ang dahan-dahang pagkawala ng iyong pagnanais para sa intimacy. Minsan kong tinanong ang isang pasyente sa kanyang 70s, isang babaeng tatawagin nating Rowena, "Kailan ka huling nakaramdam ng tunay na pagiging malapit sa iyong asawa?" Napatingin siya sa malayo sandali at pagkatapos ay mahinang sinabi, "Doc, hindi ko na yata matandaan kung ano ang pakiramdam na yon." Hindi niya tinutukoy ang pag-uusap o pagsasama. Ang ibig niyang sabihin ay malalim na intimacy.
Sa paglipas ng panahon, pinalitan niya ang mahalagang koneksyong pantao na yon ng isang bagay na mas madali at mas pribado, ngunit mas nakahiwalay din. Ang masturbasyon, lalo na para sa mga matatandang kababaihan, ay maaaring maging isang lihim na pamalit sa tunay na emosyonal at pisikal na koneksyon. Pagkatapos ng 60, maraming kababaihan ang nakararanas ng mas tahimik na gawain at mas kaunting pagkakataon para sa pagiging malapit. Madaling mahulog sa isang pattern ng self-pleasure bilang kapalit ng pagmamahal. Ang problema, hindi palaging nakikita ng utak ang pagkakaiba. Kapag regular kang nagmamasturbate nang walang elemento ng emosyonal na pagiging malapit, nagsisimulang matutunan ng iyong katawan na hindi kailangan ng koneksyon para sa release. Sa paglipas ng panahon, ang iyong pagnanais para sa intimacy sa isang kapareha, parehong pisikal at emosyonal, ay nagsisimulang kumupas madalas nang hindi mo namamalayan. Hindi lamang ito tungkol sa sex. Ito ay tungkol sa pagkawala ng kislap na nagpaparamdam sa iyo na buhay nakikita at ninanais. Ito ay tungkol sa paglimot kung ano ang pakiramdam na abutin ng ibang tao at maramdaman ang kanilang init pabalik. Kapag nawala sa isang babae ang ganang yon, may mas malalim na bagay na madalas na nawawala: ang kanyang kumpiyansa, ang kanyang layunin sa buhay, at maging ang kanyang pagkakakilanlan bilang isang mapagmahal na kapareha. Ang pinakanakababahala ay kung gaano katahimik itong nangyayari. Hindi ka gigising isang araw at magpapasya na tapos ka na sa intimacy. Ito ay isang dahan-dahang pagkawala na tinatago ng kaginhawaan ng isang ugali na walang hinihinging kapalit, ngunit walang tunay na koneksyon na inaalok. Bago mo pa malaman, ang iyong mga relasyon ay nagdurusa hindi dahil sa alitan, kundi dahil sa lumalaking distansya. Ngunit ang distansyang iyon ay hindi humihinto sa puso. Nagsisimula rin itong makaapekto sa katawan sa mga paraang hindi inaasahan ng karamihan sa mga kababaihan. Paano kung sabihin ko sa iyo na ang iyong mismong kakayahang makaramdam ng kasiyahan at tumugon sa panahon ng intimacy ay tahimik na binabago ng ugaling ito? Ang susunod na pagkakamali ay nagbubunyag kung paano ito nangyayari. 3. Ang pagpurol ng iyong karanasang sexual. Kamakailan, isang babae sa kanyang huling 60s na tatawagin nating Beatriz ang nagsabi sa akin ng isang bagay na tumatak sa akin. Sabi niya, "Doktora, kapag kasama ko ang asawa ko, parang nandoon ang katawan ko, pero wala ang mga pandama ko. Dati parang kuryente, ngayon parang mapurol na lang. Hindi siya sira o may sakit.
Ngunit may nagbago at ito ay direktang nauugnay sa kung paano niya binibigyan ng kasiyahan ang kanyang sarili kapag siya ay nag-iisa. Narito kung bakit kapag ang masturbasyon ay nagiging isang minadali, mekanikal na gawain o labis na umaasa sa matinding stimulasyon mula sa malalakas na vibrator, nagsisimula nitong baguhin ang iyong nervous system. Ito ay lalong totoo pagkatapos ng 60 kung kailan natural na bumababa ang natural na lubrikasyon, nerve sensitivity at daloy ng dugo. Nagsisimulang umangkop ang iyong katawan sa artipisyal na pamantayang iyon. Ang resulta, kapag sa wakas ay nasa isang sandali ka ng tunay na koneksyon sa iyong kapareha, maaaring matuklasan mo na hindi ka na-e-excite o mas malala, pakiramdam mo ay malayo ka at hindi tumutugon kahit na gusto ng iyong isip na maging present. Ang pagkakahiwalay na ito ay hindi lamang nakakasakit sa iyong sexual response, sinasaktan din nito ang iyong kumpiyansa. Nagsisimula kang mag-alinlangan sa iyong sarili, nag-aalala na mayroong isang bagay na mali sa iyo. Kadalasan, sinisisi ng mga kababaihan ang pagtanda o menopause kapag ang tunay na salarin ay isang banayad na pattern ng self-pleasure na naging sanhi ng pagiging manhid ng katawan sa maganda at masalimuot na sensasyon ng tunay na intimacy. Sa paglipas ng panahon, lumilikha ito ng isang paikot-ikot na problema. Ang tunay na sex ay hindi na gaanong kasiya siya, kaya bumabalik ka sa masturbasyon para sa mabilis na ginhawa. Ngunit ang ginhawang iyon ay may kapalit ang patuloy na pagpurol ng iyong natural pantao na kakayahang makaramdam ng malalim at kapwa kasiyahan. At ang mga kahihinatnan ay hindi nagtatapos doon. Paano kung ang pattern na ito ay hindi lamang nakakaapekto sa iyong nararamdaman sa sandaling iyon, kundi pinapahina rin ang iyong sexual function sa biological na antas? Ang susunod na pagkakamali ay naglalantad kung paano maaaring sinisipsip ng iyong mga gawi ang iyong mismong kakayahang makaramdam ng kasiyahan. 4. Ang pagkaubos ng iyong pisikal na sensitibidad at sigla. Naaalala ko si Felisa, isang retiradong guro mula sa Cebu na nasa kanyang unang 70s na lumapit sa akin na may tahimik na pagkaapurahan sa kanyang boses. "Dorotheo de la Paz," sabi niya, "nakararamdam pa rin ako ng pagnanasa pero wala na akong gaanong maramdaman. Hindi na ako ang babaeng dati." Naging malusog siya sa buong buhay niya, walang malubhang sakit.
Ngunit sa nakalipas na ilang taon, bumagsak ang kanyang enerhiya, humina ang kanyang arousal at nagsimulang mawala ang kanyang pakiramdam ng pagiging babae. Ang pinakagulat sa kanya ay ang sanhi, isang tila inosenteng ugali na daladala niya sa loob ng mga dekada, ang madalas na masturbasyon. Habang tayo ay tumatanda, ang balanse ng hormone sa ating katawan ay malaki ang pagbabago. Ang mga tissue sa ari ay nagiging mas manipis at mas delikado, isang kondisyon na tinatawag na vaginal atrophy, at ang daloy ng dugo sa clitoris ay maaring mabawasan. Bawat orgasm ay isang neurological at physiological na kaganapan. Kapag ginagawa paminsan-minsan at nang may kamalayan, hindi ito problema. Ngunit kapag ito ay naging madalas at matinding ugali na dulot ng pagkabagot, stress o rutina, maaari nitong dahan-dahang pabigatin ang mismong mga sistema na nagpapagana sa sexual function ng isang babae. Ang hindi namamalayan ng maraming kababaihan ay ang labis o masyadong agresibong masturbasyon pagkatapos ng 60 ay maaaring humantong sa pagbaba ng clitoral sensitivity, vaginal dryness, at mas matagal na oras upang maabot ang orgasm. Ang pelvic floor na madaling manghina dahil sa edad ay maaaring ma-strain o mapagod mula sa patuloy na tensyon. Sa paglipas ng panahon, ang dating tumutugon at masiglang sexual system ay nagsisimulang maging hindi maaasahan at marupok. Ang paghina na ito ay hindi nangyayari sa isang gabi. Dahan-dahan itong pumapasok. Isang araw medyo kaunti na lang ang nararamdaman mo. Sa ibang araw mapapansin mong mas matagal bago ka ma-excite. Di nagtagal ito ay nagiging isang pattern at karamihan sa mga kababaihan ay sinisisi ito sa pagtanda, hindi namamalayan kung gaano kalaki ang epekto ng kanilang pribadong gawain sa pagbilis ng paghina. Ngunit ano ang mangyayari kapag ang katawan ay nagsimulang lumaban ng mas matindi? Ang huling pagkakamali ay nagbubunyag kung paano maaaring sinisira ng mga pangmatagalang gawin na ito ang iyong pelvic at urinary system sa mga paraang nangangailangan ng iyong atensyon. Kailangan mong marinig ito. Vib. Ang lihim na stress sa iyong pelvic floor at kalusugan ng pantog. Minsan kong ginamot ang isang 51 taong gulang na babae na nagngangalang Teresita na nagreklamo ng pagtagas ng ihi at isang kakaibang bigat sa kanyang balakang. Inakala niyang dahil lang ito sa kanyang edad, ngunit isang masusing pagsusuri ang nagsabi ng totoong kwento. Ang kanyang pelvic floor ay sobrang sikip sa ilang bahagi at mahina sa iba, at ang kanyang pantog ay hindi ganap na nauubos. Nang tanungin ko siya tungkol sa kanyang mga gawi, Nag-atubili siya pagkatapos ay inamin na halos araw-araw siyang nagmamasturbate sa loob ng maraming taon. Madalas na tinitensyon ng kanyang buong katawan, hindi iniisip na ito ang maaaring problema. Ngunit narito ang katotohanan: pagkatapos ng 60, ang katawan ay mas sensitibo at hindi gaanong mapagpatawad. Ang akto ng masturbasyon, lalo na kapag ginawa ng may puwersa tensyon o walang tamang kamalayan, ay naglalagay ng malaking stress sa mga maselang kalamnan at istruktura ng pelvic floor. Ito ang mismong mga kalamnan na sumusuporta sa iyong pantog at matris. At hindi ito nagtatapos doon. Ang paulit-ulit at persahang stimulasyon ay maaari ring humantong sa nerve irritation, bladder sensitivity at ang karaniwang pakiramdam ng pagtagas kapag umuubo o bumabahin. Sa paglipas ng panahon, ang mga maliliit na abala na ito ay maaaring lumaki at maging mga malalang issue tulad ng pananakit ng balakang o lumalalang incontinence na nakakagambala sa pagtulog, sumisipsip ng iyong enerhiya at sumisira sa iyong kumpiyansa. Madaling baliwalain ang mga bagay na ito, ang maliit na tagas kapag tumatawa, ang dagdag na pagpunta sa banyo ng 3 ng madaling araw, ang mapurol na sakit na wala naman doon noong nakaraang taon. Sa oras na maging sapat na itong hindi komportable upang seryosohin, karamihan sa mga kababaihan ay nasa isang siklo na mahirap nang sirain. Ngunit narito ang magandang balita: ang mga isyong ito ay hindi permanente. Sa tamang mga pagsasaayos, karamihan sa mga kababaihan ay maaaring protektahan ang kanilang kalusugan sa pelvic, ibalik ang balanse at muling makuha ang kanilang kumpiyansa. Sa katunayan, sa susunod na seksyon ibabahagi ko ang eksaktong payo na ibinibigay ko sa aking sariling mga pasyente kung paano ito harapin ng ligtas at matalino. 6. Ang payo ni Dr. De La Paz. Paano haharapin ito ng may karunungan at pag-aalaga sa sarili? Hayaan ninyong maging malinaw ako, hindi ito tungkol sa kahihiyan. Ito ay tungkol sa kaalaman. Bilang isang manggagamot, nakausap ko na ang libu-libong matatandang kababaihan na nagdala ng kalituhan at pagkabigo sa paksang ito sa loob ng maraming taon. Ginawa lang nila ang dati nilang ginagawa, hindi namamalayan na hindi na pareho ang reaksyon ng kanilang katawan. Ang layunin ay hindi upang huminto sa pamumuhay, kundi upang mamuhay ng mas matalino.
Pagkatapos ng 60, ang iyong katawan ay humihingi ng mas maraming pag-aalaga, mas maraming pasensya, at mas maraming intensyon. Kung pipiliin mong mag-masturbate, mahalagang ituring ito bilang isang uri ng pag-aalaga sa sarili, hindi isang walang isip na pagtakas. Narito ang praktikal na payo na ibinabahagi ko sa aking mga pasyente. Bantayan ang dalas. Karaniwan kong inirerekomenda na panatilihin ang dalas sa 2 hanggang 3 beses sa isang linggo, pinakamarami na. Nagbibigay ito sa iyong katawan, lalo na sa iyong mga maselang tissue at nervous system ng oras na kailangan nito upang makabawi at manatili sa balanse. Unahin ang lubrication. Mas madaling magkaroon ng impeksyon at iritasyon habang tayo ay tumatanda. Palaging gumamit ng mataas na kalidad na water-based na lubricant upang protektahan ang iyong mga sensitibong tissue. Ito ay isang simple ngunit mabisang paraan upang protektahan ang iyong kalusugan. Maging dahan-dahan, ang iyong mga tissue sa ari at clitoris ay mas manipis na ngayon at hindi na gaanong matibay. Ang pakiramdam na okay sa edad na 40 ay maaaring magdulot ng iritasyon o kahit maliit na pinsala sa edad na 70 kung hindi ka maingat. Pakinggan ang feedback ng iyong katawan. Suriin ang iyong motibo. Pumili ng mga oras kung kailan ka relaxed, hindi kapag ikaw ay stressed, galit, o sinusubukan lang na libangin ang sarili. Ang iyong isip at katawan ay malalim na magkakaugnay. Kapag ginagawa mo ito sa ilalim ng emosyonal na tensyon, pinapatibay mo ang mga hindi malusog na pattern na maaaring maghiwalay sa iyo mula sa iyong sariling kagalingan. Iwasan ang hindi makatotohanang nilalaman. Nakita ko na ang napakaraming matatandang kababaihan na naging manhid sa emosyon dahil sa mga tahasang online content. Nagtatakda ito ng hindi makatotohanang mga inaasahan para sa arousal at maaaring gawing patag o hindi kapanapanabik ang tunay at pantao na intimacy. Pakinggan ang iyong katawan. Ito ang pinakamahalagang panuntunan. Kung nakakaramdam ka ng anumang sakit, bigat, pagkasunog, o kahit emosyonal na discomfort, pagkatapos huwag itong balewalain. Iyon ay isang malinaw na senyales mula sa iyong katawan. Hindi ka sira. Ikaw ay isang babaeng tumatanda at sa tamang kaalaman at pangangalaga, ang bahaging ito ng iyong buhay ay maaari pa ring maging malusog, konektado at lubos na kasiya siya. Konklusyon: isang aral sa buhay at ang iyong daan pasulong. Kung nanatili ka sa akin hanggang dito, nais kong kilalanin ka.
Hindi ito isang madaling usapan at ang katotohanang naglaan ka ng oras upang makinig ay nagpapakita na ikaw ay isang babaeng aktibong nakikibahagi sa iyong sariling kagalingan. Naniniwala ka na ang iyong kalusugan, ang iyong sigla, at ang iyong koneksyon sa iba ay karapat-dapat ipaglaban. Natuklasan natin ang 5 tahimik na pagkakamali na maaaring dahan-dahang sumira sa kalusugan ng isang babae. Pagkatapos ng 60 ang epekto sa iyong kalinawan ng isip, ang pagkawala ng tunay na intimacy, ang pagpurol ng iyong karanasan sa sexualidad, ang pagkaubos ng iyong pisikal na sensitibidad, at ang stress sa iyong kalusugan sa pelvic. Wala sa mga pagkakamaling ito ang nagpapahiwatig na ikaw ay mahina o sira. Ginagawa ka lamang nitong tao isang babaeng tumatanda, umaangkop, at patuloy na natututo. Iyan ang katotohanang walang nagsasabi sa mga matatandang kababaihan, hindi ka tapos lumago dahil lang sa naabot mo na ang isang tiyak na edad. Narito ang mahalagang aral sa buhay na nais kong iwan sa inyo, isa na natutunan ko mula sa mga dekada ng pakikinig sa mga babaeng tulad ninyo. Ang pagtanda ay hindi tungkol sa kung ano ang nawawala sa iyo. Ito ay tungkol sa kung ano ang pinipili mong paghusayin. Ang mga pagpiling gagawin mo ngayon tungkol sa iyong kalusugan at iyong mga gawi ay ilan sa mga pinakamakapangyarihan sa iyong buong buhay. Narito ako upang ipaalala sa iyo, hindi ka nag-iisa. Mahalaga ang iyong kalusugan. Mahalaga ang iyong pagkakakilanlan bilang isang babae. At oo, mahalaga pa rin ang iyong kasiyahan, ngunit kapag ito ay nakaayon lamang sa mga pangangailangan ng iyong nagbabagong katawan. Kaya ano ang gagawin mo ngayon? Gamitin mo ang iyong natutunan at gumawa ng isang maliit at intensyonal na pagbabago. Marahil ito ay ang pagbibigay ng mas mahabang pagitan. Marahil ito ay ang pagiging mas may kamalayan kung bakit mo ito ginagawa. O marahil ito ay ang wakas na pagbubukas sa iyong kapareha o sa iyong doktor ng walang takot. Ano man yon, gawin mo ito ng may tahimik na lakas ng isang babaeng nauunawaan na ang tunay na kontrol ay nagmumula sa pagharap sa katotohanan. Ang pagtanda ay hindi nangangahulugang pagkupas. Ito ay nangangahulugang pagpino ng iyong diskarte. Kapag natutunan mong makipagtulungan sa iyong katawan, hindi laban dito, mamamangha ka sa kung ano pa ang posible. Hindi ito paalam. Ito ang simula ng isang bagong kabanata, isa na naglalagay sa iyong kalusugan, iyong mga koneksyon, at iyong kumpiyansa bilang prioridad. Ipinagmamalaki kita sa paggawa ng hakbang na ito at kasama mo ako rito.
Kung nakatulong sa iyo ang mensaheng ito na makita ang mga bagay sa ibang paraan, inaanyayahan kitang maging bahagi ng komunidad na ito. Mag-iwan ng komento sa ibaba, ipaalam sa akin ang iyong mga saloobin o simpleng bumati. Mag-subscribe para sa mas marami pang praktikal na payo sa kalusugan na idinisenyo para sa kabanatang ito ng iyong buhay. At higit sa lahat, ibahagi ang artikulong ito sa isang kaibigan, kapatid o sino mang babae na karapat-dapat protektahan ang kanyang kalusugan at kumpiyansa.